Good cop, bad cop. Bad cop.
Isang nineteen-year-old na babae sa Kentucky nabaril at napatay ng pulis habang paalis mula sa isang field party. Ito si Samantha Ramsey, Sam sa kanyang mga kaibigan. Si Sam at tatlo niyang kaibigan ay paalis mula sa isang field party noong Sabado nang siya ay nabaril at napatay ng Boone County deputy na si Tyler Brockman. Naging debate ngayon kung ano ang nangyari at kung bakit nauwi ang lahat sa patayan. Ang siguradong nangyari ay umalis si Sam at tatlo niyang kaibigan mula sa party sa isang field malapit sa Ohio River alas dos na madaling araw. Nakasalubong nila si Deputy Brockman na nagsasagawa ng road sobriety test matapos makatanggap ng mga report tungkol sa party. Ayon sa pulis, hindi pinansin nila Sam ang utos ng deputy na huminto at napabilis pa ito sa pag-andar. Napasampa ang deputy sa hood ng kotse at binaril niya ng apat na beses ang windshield. Pero ayon sa mga kaibigan ni Sam na nakasakay din sa kotse, gumamit ng unnecessary force si Brockman. Tumalon ito ng kusa sa hood at nagpaputok ng baril. Si Ramsey ay natamaan ng at least isang bala at nakumpirmang patay sa isang ospital sa Florence. Ayon sa Boone County Police, ang insidente ay nakunan ng dashcam ng deputy at ire-review nila ito bago ito mai-release sa publiko. Si Brockman ay nailagay na sa administrative leave hanggang sa matapos ang investigasyon ng insidente.